It's my
Yes, good morning, good morning, good morning, good morning, good, good evening, good evening, good evening, good afternoon sa mga kababayan natin, no, lalo na sa mga O F W. Yes, for this vlog mga kabistag, no, ito, ito ginawa namin ngayon, no, yung mga tinuro ko, puro, na, puro namin baklas yun. Baklas, uh, giniba ko, tapos binago ko yung linyada kasi baliktad yun mga kabistag, no. Lahat na, lahat yan. Yan, baliktad yan. Hot and cold kasi yung supply dito. Tapos yung hot nasa, nasa, nasa kanan, dapat sana nasa kaliwa yun. Yan, yan, tinuro ko yan. Okay na yan, okay lahat yan, kompleto na yan. Ang papasok na rin yung ano, yung mga tile setter yan sa taas, so, sa taas, uh, nilikot ko yan. Tapos yung ano na yan, yung tubo na yan papunta doon sa pipe cheese. Tapos doon kami magko-connect lahat para makasupply sila ng tubig, no. Sa fifth floor to mga kabistag yan. Okay na. Tapos na ang mga connection dito. Sayang lang yung mga fittings mga kabistag na binago lahat yung linyada. Yan o. So doon pa pipe cheese, papunta pipe, pipe cheese yun. Dalawang tubo. At yan, ay, ito din yan, yan. Sa kabilang C R mga kabistag, ganun din. Yan o. Nag-chipping kami yan. Chipping papunta sa itaas. Mag-open ano kami dyan, mag-open ceiling kami. Yan o. Hindi pa tapos yan. Yung isa okay na. Naikabit na namin yung isa. Tapos dyan, yan lang. Tapos yung hole na yan, opening. Tapos mag-open pa ako papunta dyan para ma-supplyan ko ng tubig yung ano, yung C R na to. Wala, walang supply ng C R to. Laki-laki trabaho namin gagawin mga kabistag. Yan o. Diyan. Yung dalawang tubo na yun na yun galing doon sa C R. Hot and cold kasi ang linya. Tapos yung isa yan, yung twenty na yan, nakakonect na yan doon sa baba. Ah, yan, twenty. twenty na ba ito? So, twenty-five na yan. Sa C R yan kasi dugtong doon pa doon papunta sa ano yan, utility mga kabistag, no? Pasok doon sa utility. Supply ng hot and hot yan, hot. Doon kasi naka ano yung ano niya yung heater doon sa utility room, no. Oh, da, doon lang kami sa five U B seven, no. Sa room. Yung condo kasi ito mga kabistag, no. Yan, no. Yung area na yan. Hmm. Dami pa namin gagawin dito sa Mandani. Sa Mandani kasi ito mga kabistag, no. Puro kami ano, puro kami tira mga punchlist kasi yung mga tinira namin kadalasan mga kabistag kasi ano, iniwan to na kontraktor ba. Yan, condo. Condo yan, condo. Uh, lower and upper to mga kabistag yan. Oh, mga hallway. Ang iba kasi itong mga kwarto mga kabistag, itong unit na to may mga tao na. Ay, yung dito, itong, itong ginawa namin, meron na rin do. Kaso lang hindi pa nakakompleto lahat sa piping. Yung kitchen, no? Tingnan mo yung kitchen, ganda mga kitchen, no?
Liit lang yung condo pero ang presyo nito, milyon-milyon na. Hallway yan mga kabistag. Oh. Yan ang C R na yan. Kaya natingnan yung condo mga kabistag, pag mayaman kasi ang nakatira dito mga kabistag, no? So ito, yan na naman ako dito sa ano, itong area na to sa C R. Ayan, tinuro ko, ayan, no? Okay na yan, wala na problema yan. Papasok, papasok na naman yung mga tile sitters, sila naman ang mag-ano doon, uh, i-kompleto nila yun. Yan, yan mga kabistag, ito lang. Ayan, uh, sobrang dilim. Ayan, nailagay na namin yung ano, yung tubo, yung ano na yan, yung twenty na yan. Tapos nag-open ceiling na din ko. Yan. Tapos doon sa kabila, yan, nadugtong ko na rin yan mga kabistag, no? Yung ano na yan, yung pipe, yung P P R na yan, para mabigyan ng tubig yung C R. Wala kasing supply ito eh. Ito na. Nakompleto ko na yung C R na to. Tapos ano, ang susunod namin dito, wala na. Uh, doon na naman kami sa kabila pagkatapos na lahat ng gagawin namin dito sa fifth floor. Yan. Hmm. Sayang lang din ito mga kap-, mga kabistag, no, yung mga fittings niya ba na na yan, na inong balik ko sa Bisaya ba mapanggiusab ba, kasi nanatoy linyada pero puro mali ba, puro mali mo nang karidiri amo na lang ning kanon among gipang-usab para dili na masakit sa ulo sa, sa engineer, no. So yun, yan yung share niya, wala na, kompleto na yan. Tiles na naman ang kulang dyan, sarado na nila yun. Tapos yung ano, yung itong area na ito, wala na, kompleto na lahat mga kabistag, no. Yan, oh. Ang mga fittings niya na, na binaklas namin, nilagay na namin sa gilid para wala nang problema, no. Tapos siguro itatapon na lang yung mga fittings niya, no. Dami-dami, sayang din yan, no. Sobrang kalat, nagkalat na ba yan? Yan nga mga kabistag, yung mga fittings na yan. Sobrang dami sa dalawang C R yan. Yan. Diyan yan banda, tsaka doon sa, doon sa kabila. Sayang din yung mga ano niyan, yung mga fittings na pwede pa sanang maikabit, pero kaso P P R kasi, ibang P P R kasi pag mahiting mo na, wala, wala na. Baklas tapos tapon. Pero sa ano, natapos din namin yung C R na to. Uh, nabigyan ko ng solution ang problema sa C R na to para ngayon, ma, ayan, yan, mapitis lahat yan, tapon na, wala na kwenta yan mga fittings na yan. So ito na naman mga kabistag, no. Ito na yung sa lower. Yan ang yan, yan. Yung twenty na yan, yan, twenty yan, dugtong yan. Kasi magbibigay kami ng ano, yan, by five, magbibigay kami ng supply doon sa mga C R na. Upper and lower yan. Doon namin idudugtong yan.
Diyan, may meter kasi yan, yan. May meter na yan. Yan ang meter sa five U E twelve mga kabistag yan. Yan ang forma namin dyan kasi bangga na sa, sa pintuan yung ano niya. Pag lagyan ko ng end cap tapos tape, di bangga na. So gagawa ko ng ano paraan. So yan. Ang lala, ilalagay ko yan, yung ano na yan, yung elbow. Yan, yung hinawakan ko. Diyan ko yan ilalagay para maikabit ko na para wala nang problema mga ka, mga kabistag, no. Kasi may panel board kasi ito eh. Electrical. Idugtong ko yan. Ang twenty na yan, supply doon sa taas. Yan. By five na supply sa baba. Para, para ano na, connection. Yan o. Yan, yan, itong mga, yung tinuro ko mga kabistag, ano yan, hot yan. Yan, doon kaya idugtong yun. Yung naka-incap niyan. Dugtong ko dyan mga kabistag. No? Yan. Buto, bubutas kami dyan sa may bandang ano, yung dinaanan ng exhaust fan. Tapos ito yan. Yan. Yan ang lumabas doon sa pipe cheese. Ah, it's, ano, ano din to, laboratory din to mga kabistag, no. Tapos yan, may mga ano na, may mga accessories na ba. Kulang lang to, pagkabit na lang sa mga ano, sa mga pictures. So, aakit na naman ako mga kabistag, papunta din ako sa taas. May ano din titingnan doon kung anong problema doon sa C R din. Yan, paakyat ako. Ay, naku, buhay talaga construction kung saan saan na lang tayo mapunta mga kabistag ito. Na fifth floor to, five B. Punta ko doon sa loob. Natitingnan. So, yan mga kabistag, no, nagapiliton kami sa mga sa labas, no. Kasi bago uwian, may ano daw, may konting meeting para sa mga tao. Yung Mandani Bay, yung tower, oh. Yan, oh, nagtipon-tipon kami lahat dyan para iwan ko lang kung anong problema doon sa ano na yan, yung building na yan, yan. Sa harap yung bago. Yung exit niyan, mga kabistag, no. So yan, dami na namin nag nagpundok-pundok na ba, nagsingabot na may mga tao bitaw. Uh, pundok-pundok tanan para kuan, para makumpleto na ang iyang ang mga tao para mag-meeting na. Na daghan-daghan na gid niyo.
Akong
Padong na sa padong na sa uwian mga kabistag, no.
di man ma-report akong Y B I.
Yan, oh.
Kay magtak.
Hintay lang namin yung ibang engineer kung anong problema doon sa Mandani Bay. Tower ang tower to kasi mag-abot-abot na. Yan. Tinawag na yung ano, tinawag na yung mga tao, kabistag, no. So yun. Yan. Yung gandang view ng Mandani Bay. Naglakihan ng mga building, tower. Ang mga kabistag, no. Uh, ano kami? Papunta kami sa labas. Yan. Tingnan mo.
Uh, daming dami ng mga building sa Cebu. Ang ganda ng tanawin dito. Sobrang sobrang ano ba, parang ano na ang Cebu ngayon, parang na-improve na din ba yan. C D U din yan, no? Cebu Doctors University. Tapos may mga chong, like meron Chong Hua, dapat ba, improve na talaga yung Cebu sa Mandaue. Eh, Mandani yung Mandani, Mandaue, Mandani Tower. Oh. Napakaganda talaga tingnan mga kabistag, no? Yan, oh. Lakad kami, palakad pa doon ka. Yan. So yan, naglalakad kami papunta sa gate mga kabistag, no? Ano, sa click mo sa likod ko, ganda talaga tingnan, naglakihan ng mga building sa Cebu. Yan, no? Tapos kasa ko, kasama ko yung ano, kasama ko yung anak ko. Yan, no? Anak ko yan mga kabistag, no? Uh, ito yung anak ko na alalay sa akin ba, helper ba, helper sa piping. Yan, palabas na kami dyan mga kabistag, no? So yes mga kabistag, no? Pag bago pa lang ka sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. To all Bisayanibai Official para update kayo sa mga video ko.